6 na oras pinakuluan.
Itong kumukulong sabaw na nakilala sa kanyang medyo malapot at bright orange na kulay
Grabe, 150 pesos to. Ang laki ng tipak.
ay isang popular soup dish na nagmula pa sa Visayas at Mindanao.
Dahil buto naman siya, kakamayin ko na ha. Tingnan natin kung gaano kalambot.
Ang kanilang umuusok na balbacua.
Nagpawisan agad ako. Pampabata.
Hey everyone! Nandito tayo ngayon sa Barangay Pitpitan sa Bulakan, Bulacan para silipin ang bagong pwesto ng kilalang Chow Fan Master, ang Majo Chow Fan. Itong Majo Chow Fan na kilala sa kanilang malalaking serving ng Chow Fan rice na pwede mong samahan ng iba't ibang ulam tulad ng pritong liempo, fried chicken, tapa, bangus at marami pang pritong ulam.
So, ito yung bagong pwesto ng Majo Chow Master. Mas maaliwalas, mas malaki, mas malaking seating capacity, mas malaking seating capacity nila. Nasa 658 square meters. Malaki yung parking.
Today, nandito tayo para tikman ang bago sa menu nila, ang kanilang umuusok na balbacua.
So, nandito tayo sa opening ng Majo Chow Master dito sa bagong pwesto nila sa Pitpitan.
Itong kumukulong sabaw na nakilala sa kanyang medyo malapot at bright orange na kulay na usually ay nilalamanan ng tipak ng pata ay isang popular soup dish na nagmula pa sa Visayas at Mindanao.
Grabe, 150 pesos to. Ang laki ng tipak, papakita ko sa inyo. First time ko makatikim ng balbacua nila. Baka, pata ng baka to ha. Ayan. Tapos ma-orange yung kanilang sabaw. May pagkamalapot dahil nga sa mismong balat, pag matagal pinakuluan, 6 na oras nila to pinalambot.
Habang ibang kilala pang soup dishes na ang pangunahing sahog ay purong karne, ang balbacua ay ginagamitan ng pata ng baka na madalas ay purong balat lang na pinalambot ng ilang oras ng pagpapakulo.
Meron siyang dahon ng sibuyas. Ayan, ma-orange ka dahil sa atsuete. May halong laman, may halong balat.
Kumain ka lang na kumain.
Try muna natin yung sabaw ha. Ayan, cheers. Malasa. Tsaka yung ramdam mo yung mismong collagen na kumatas dun sa balat ng baka. Rich in collagen to. Pampabata. Hindi siya maalat, so pwede mo pang lagyan ng patis. Sinolo ko na talaga to ha. Para lang makuha ko. Dahil buto naman siya, kakamayin ko na ha. Tingnan natin kung gaano kalambot. Ayan, malagulaman siya. Cheers.
Effortless. Malambot. Detailed. Lagyan natin ng patis, tsaka sili, tsaka kalamansi. Sili. Cheers. Ang cute ng sili. Mas panalo sa akin pag may sili talaga.
At dahil sa kanyang unique na lasa na para sa marami ay hindi pa maipaliwanag kung ito ba ay kalasa ng bulalo o gotong Batangas, kaya talaga namang nakuha nito ang interes ng maraming Bulakenyo.
Nagpawisan agad ako. Slow cook to. 6 na oras pinakuluan. Sakto yung lasa niya para sa balbacua. Walang anggo, walang lansa. Talagang ramdam mo yung pagkatas ng mismong pata.
Sa ilang beses ko nang kumain ng balbacua, para sa akin ay na-enjoy ko siyang kainin kung isasawsaw sa sili at patis. Pwede mong papakin yung malambot na balat ng baka at higupin ng sabaw at pwedeng pwede mo siyang gawing ulam.
Itong balbacua nila is 150 pesos. Bukod sa balbacua, meron din silang pares, papaitan, bulalo, at syempre yung kanilang star, yung chow fan. As low as 40 pesos hanggang 200 pesos na yung presyo nila dito. Meron din pala silang kalamansi juice, ha. Ito kalamansi juice na to, talaga kalamansi juice yung tatak. So, kung gusto niyo mabusog, masatisfy sa lasa, open pa rin yung Majo Chow Master ng 24 oras araw-araw. May bago silang pwesto dito sa Pitpitan nga, tapat lang ng Chicken Star.